What's up? Welcome back to my channel, Oto Matik Workz. Yun, Oto Matik Workz, Mitsubishi Mirage. Manual. Ayun. Malayo pa to sila galing. Ang problema daw ni sir, naka-check engine. So baka nawala na. Madali lang yan pag nag-check engine. Clear lang natin yan sa ano, scanner, wala na yan. Start. Wala kayong mahuhulog dun. Wala ano. Okay, start. Ayun. Galing sila Lucena. Naka-check engine. Check engine pa rin. So nagpalit na sila oxygen sensor to. Ito yung orig. Tapos ito, orig din to isa sir, no? Parehas orig yan. Pinalitan ng surplus. Pwede natin ibalik to siguro. Ngayon sa live data, tingnan natin yung check engine. Si extraordinary to eh. Read fault code. Ang fault code niya ay dalawa yan, no? Lambda open. Ayan, lambda sensor circuit open. Tapos lambda sensor circuit low. Iba ang reading niya dito sa, iba ang reading niya sa onboard eh. Ayun oh, dalawa na fault code nasa engine. Iba ang reading niya dito. Iba rin ang reading niya doon sa kabila. Ayun, dalawang reading to eh. Ayan, may reading sa onboard. Ayan oh. Ang reading dito, oxygen sensor talaga. Ang reading niya doon, yan, dalawa oh. Naka-store code. Ayan, dalawa. Ang reading na diyan, oxygen sensor mismo. Front yata, front o rear. Ayan oh. P0134 tsaka P0131. Ayan. Auto sensor, circuit no activity detected, bank 1 sensor 1. Naka-flower yung isa, malalim na sira yan. Yung isa naman, P0031, oxygen sensor, heated control circuit, low bank 1 sensor 1 din. Ngayon, magla-live data tayo, live data stream. So sa live data, madali lang yan kasi puro lang naman siya front eh. Front lang kukunin natin itong isa. Dalawa yan eh. Yung isa rear. Ah, front din, puro output to. Ayan, wala siyang voltahe. Ayan oh. Wala, dapat meron niyang 0.4 eh. Ganon din dito sa live data. Sa mismong model. Ayan, model. After 2006, others, Mirage. Mirage 2016.
Kailangan kasi live data kasi yung reading, dalawang reading magkaiba ang fault code. Parehas ng code pero magkaiba yung detalye. So magkakalituhan yun sa understanding pag laging pagka ganun sira tapos hindi ano yung pag troubleshoot, hindi laging na-encounter. So medyo magugulo ka doon. Yun na, dalawa na. Oh. Kailangan i-clear out natin to para mawala yung check engine at magkaroon ng reading yung oxygen sensor dito sa live data. Pwede ka magbasa ng oxygen sensor, pwedeng magbasa ng live data. Dalawa yon pag tugmain mo. Pagka hindi tumugma yung isa, may problema pa rin. Nag-live data, yun na. Red fault code, ayun o, lambda sensor, circuit open. Tapos dito, SNS heater circuit low, yan. Back natin, data stream. Dito may data stream dito, ang oxygen sensor, front parehas. Ang pagkakaalam ko dito naman, ang makukuha voltahe. Dapat magbubultahe siya rito. Ayan o, oxygen sensor, oxygen sensor. Okay. Walang voltahe oh. Ayun, isa lang. Sa baba meron, sa rear. Sa front wala. Ayan o. 0.3. 0.4, yan pala, round off. Yan yung mga ano niya, voltahe. Dapat nakikita din yan doon sa una. Okay? Tapos nagwi-waveform pala yan pagka, yan o, nagwi-waveform yan o. Pag inapakan mo, ito, responsive yan dapat, yung nasa taas. Kada apak mo na accelerator, angat siya ng angat. So ngayon, <clears throat> harap tayo. Dito, kailangan natin yan. Kasi ang reading dito, apat. Isang 12 volts na constant, isang waveform, isang ground. Yun lang, isang 12 din na waveform uli. Ito siya. So, check natin to. Bunot na, kaso maiksi yung kinabit na surplus, ano, replacement. Pati yung ilalim.
Naka-off ang susi niya sa.
Oh, sige lang. Kaya ito ang tatanggalin natin. Tingnan natin to lahat papunta dun sa likod. Buo naman siya oh. Tapos binasahan na natin, buo yan. Oh, wala siyang putol. Oh, wirings. Dire-diretso yan. Papunta sa ECU. Tingnan natin to. Ayan, papunta sa ECU. So, na-check na natin lahat dito mga sir, pababa yung wirings. So, nakita natin may putol nga siya. So, hindi lang siya halata. Okay, so balik na natin to lahat. Balutan na natin.
Pag okay na, papalitan ko to ng ano, ng stock.
Okay. Start tayo.
Ito, reading na.
Clear. Clear natin.
Hello?
Yes, sir.
Sir, magandang umaga.
Hindi ko lang alam.
Hindi sir, binaklas niya lang naman, eh, tinanggal niya lang. Yung pagkatingin niya sa
Yun, clear na tayo. Start natin. Dapat mawala yung check engine. Ayaw na umandar. Start. Rev. Okay, good. Isa pa. Smooth. Gigil ang makina. Gigil. Read tayo ng live data. Kasi wala ng fault code. Basahin natin lahat. So, ibig sabihin, pwede pala yung replacement. Yan o, front tsaka rear. Dapat may reading yan. At yan tayo magla-live data. Okay? Yun o, may voltahe. Oh, walang voltahe. Tapos ito, pag tumakbo lang yan, yan ang normal. Dapat. Yan na. Kanina wala talaga, so flat yan. Pag tumakbo, ito naman magkakaroon. Yan. Yan o. Ang response niya dito. Yan o. Gaganon yan. Yun. Air and fuel mixture. Oxygen sensor. Yan na, solved na to. Pwede na silang umuwi. Namatay. Hindi.
Ganda andar.
Yun, ngayon, pag nagbasa tayo ng live data, kuha na to. Kahit hindi natin basahan, kasi meron naman eh. So, live data, sa 12, Oh, may 8. 12. Okay din pala kahit replacement, oh. Oh, yun. Meron siyang voltahe, oh. Okay. So, kuhanin natin yung signal. Kasi yung signal yung mahalaga rito. Baka yung itim signal yun. Ano. Ayaw. Signal ground. Yun, oh. Yun. Yun na, signal niya. Yun, kita na. Meron na siya. Tapos sa 12 volts, constant lang to. Ayan. Taas lang yan. Tapos yung isa, ganun din, taas baba. Dalawa ang taas baba dito. Mahirap, magalaw. Yan, taas baba din yung isa. Oh. 14, taas baba. Yan, oh. Okay na, solved na to. Pwede yan, sir? Okay ito.
Okay din.
Lipat pa lang sa baba, oo. Okay yan. Working yan. Okay. Tapos na.
Tatago ko na lang yun.
What's up? Welcome back to my channel, Oto Matik Workz. So,